Nakatutok kami 24 oras.
Mga kapuso, malalakas sa pag-ulan ang nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Metro Manila. May gutter deep na baha sa bahagi ng EDSA Guadalupe. Sa bandang EDSA Boni naman, may mga motoristang sumilong sa ilalim ng MRT station. Ayon sa PAGASA, thunderstorm ang nararanasan sa Metro Manila na nakaapekto rin sa mga karatig probinsya ng Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna, Pampanga, Tarlac, Zambales, Bataan, Nueva Ecija at Batangas. Ayon sa PAGASA, localized thunderstorms, ang pag-ulang yan ay inaasahan din bukas sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Patuloy rin nakaapekto at magpapaulan ng habagat, lalo na sa extreme northern Luzon. Gustong patutukan ng isang senador sa pagdinig ng Senado ang POGO Hub na Porac, Pampanga, kung saan wala pa raw ni isang nakakasuhan sa mga sangkot. Pati ang kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, nais ding maimbestigahan sa Senado. Nakatutok si Mav Gonzales.
Sa Martes ang huling pagdinig ng Senado ukol sa mga iligal na POGO. Sabi ni Senador Win Gatchalian, nais niyang tutukan naman ng Senado ang Porac POGO Hub.
Kung hindi nabibigyan ng spotlight, hindi rin nafa-file yung kaso at tumatagal. Ni isang kaso, wala pa na ifa-file dito sa mga personalidad sa Porac POGO Hub.
Bagaman wala pang imbitasyon, gusto rin ng senador na imbestigahan si Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang na naaresto sa NAIA noong gabi ng Huwebes.
Meron kasing isang personality doon sa Bamban, si Mr. Khan. Meron siyang joint account with Tony Yang. At malaki ang perang pumasok dito sa joint account, almost 2 billion pesos. Pag inad natin yung perang yan, swak yung 7 billion pesos na ginamit para ipatayo yung POGO Hub sa Bamban. Yun yung connection na nakikita ko. Hindi rin klaro pa ngayon kung saan nanggaling yung pera at ano yung pinaggamitan ng pera.
Sa Senate hearing na ungkat ang koneksyon umano sa POGO ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Nakakulong pa rin siya sa PNP Custodial Center at inaasahang ililipat sa Pasig City Jail bukas para sa kasong qualified trafficking. Kaya sabi ni Senador Risa Hontiveros, tuloy pa rin ang investigasyon kay Guo dahil sa kanyang non-bailable human trafficking charges. Kaya mananatili siyang nakakulong hanggat hindi napapatunayan sa korte na inosente siya. Padadaluhin din siya sa mga pagdinig ng Senado at Kamara dahil may contempt order pa rin siya. Ngayong linggo naman tatalakayin ng PNP, CIDG at PAGCOR kung sino ang dating PNP chief na nagpatakas umano kay Guo at nasa payroll ng dating alkalde. Depende raw sa sasabihin ni PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva ang magiging direksyon ng investigasyon.
Kung wala naman talagang basihan, I think it is incumbent upon him to clear this issue, to be fair dito sa ating mga former chief PNP. At at the end of the day, kung meron din naman nga po na mga ebidensya, kung isi-share niyang mga impormasyon at mag-validate tayo at meron, ay wala tayong sasantuhin dito. This concerns national security.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, 24 Oras.
Pinalaya matapos makipag-areglo ang SUV driver na nakasagasa at nakapatay sa isang tauhan ng MMDA sa EDSA kahapon. Ayon sa abogado ng SUV driver, sasagutin ng kanyang kliyente ang mga gastusin sa burol at pagpapalibing. Magbibigay din daw ang driver ng cash settlement na sa tingin nila ay sasapat para matustusan ang pangangailangan ng mga anak ng biktima na naulila ang 18 anak. Batay sa investigasyon, nagulungan at nakaladkad ng SUV ang biktima habang nakatayo sa northbound lane ng P. Tuazon Tunnel sa EDSA. Personnel siya ng Metro Parkway and Clearing Group o MPCG na sumesenya sa mga motorista habang naglilinis sa kanilang grupo sa isinarang lane. Ayon sa QCPD, isinugod sa pagamutan ng biktima pero hindi na umabot ng buhay. Base raw sa salaysay ng driver sa pulisya, nakaidlip siya habang nagmamaneho at di niya napansin na may tao sa kalsada. Nagsisisi raw siya sa nangyari. Mga kapuso, isa sa mga nakikita ng gobyerno na banta sa eleksyon ang mga deep fake. Ito po yung mga peking larawan, boses at video na layong magpakalat ng maling impormasyon. Kung paano yan lalabanan ng mga otoridad, alamin sa pagtutok ni Nico Waje.
Mga taong pinabata o pinatanda at pati yung mga nasa litrato, napapagalaw na bilang videos. Ilan lang yan sa mga deepfake o mga peking larawan, boses o video na ginagamitan na rin ng Artificial Intelligence o AI. Ayon sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, malaking banta ito sa paparating na eleksyon kaya kailangan bantayan.
The public will be misled by a lot of content. So hindi na natin alam kung ano magiging totoo at anong hindi.
Nag-uusap na ang CICC at Commission on Election o COMELEC sa mga posibleng solusyon. Kabilang ang content monitoring para matukoy ang mga nagpapakalat ng false information.
Right now, we have sufficient technology to detect it.
Nauna nang sinabi ng COMELEC na kailangan nakadeklara sa mismong campaign materials na ginamitan ito ng AI at kung ano ang nature at extent ng pagmamanipulang ginawa. Tuloy-tuloy naman ang paghahanda ng COMELEC para sa 2025 elections.
Dumating na sa National Printing Office ang ikalawang batch ng mga printing machine. Paalala rin ng COMELEC sa mga botante na magparehistro na dahil hanggang September 30 na lang ang voter registration pati ang reactivation ng mga deactivated. Pwede pa rin magpa-reactivate online hanggang September 25. Sa datos ng COMELEC, may 66 million registered voters pero mahigit 5 million naman ang deactivated kaya hindi makakaboto. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
Dalawang boyadores o mga deboto nagtulakan sa gitna ng prosesyon ng imahe ng Divino Rostro o Most Holy Face of Jesus sa Naga City. Maya-maya, ilang kapwa voyadores ang sumubok na umawat pero lalong lumala ang gulo. Ayon sa pulisya, humupa ang tensyon matapos ang ilang minuto. Ang prosesyon ng Divino Rostro kasabay ng pagdiriwang ng pista ng Our Lady of Peñafrancia. Sa fluvial procession kahapon na na-highlight ng pista, nasa 1.5 milyong deboto ang dumagsa. Nagtapos ang prosesyon sa Basilica Minore kung saan nagdaos ng misa. Ang pagdiriwang ay bahagi ng ika-100 taon ng canonical coronation ng imahe ng Our Lady of Peñafrancia. Abiso po sa mga motoristang daraan ng North Luzon Expressway, pansamantalang isasara ang isang lane ng NLEX para sa pagkakabit ng gantry o traffic signs. Simula bukas, hindi madaraanan ang Lane 1 ng NLEX Balagtas northbound bago ang Tabang exit ramp sa Bulacan. Isasara rin ang Lane 1 sa NLEX Mapulang Lupa southbound area bago ang NLEX Harbor Link Interchange sa Valenzuela. Sa Valenzuela pa rin, hindi muna bubuksan ang Lane 1 sa NLEX Torres Bugallon Bridge northbound area bago ang NLEX Harbor Link Interchange. Hanggang Sabado ang mga isasagawang gantry installation work. Samantala, muling ipinagpaliban ng Department of Transportation ang pagpapataw ng multa sa mga motoristang daraan sa mga expressway ng walang RFID o kulang o walang load ang RFID. Imbes sa October 1, sa Enero na ito, ipatutupad. Mula sa 2,000 pisong puhunan, umalsa ang matagumpay na karera ng isang artisan baker sa Cebu. Ang kanyang mga edible work of art o mga obra maestra sa pagtutok ni EJ Gomez.
Kung ganito ba naman kaganda at kabongga ang inihain sa iyong tinapay, kakain ka pa ba? Talaga namang metikuloso ang pagkakagawa. Parang blank canvas ang bawat tinapay. Kuhang-kuha ang ilang religious figures, eksena sa pelikula, Pati na ang ating double Olympic gold champion na si Carlos Yulo at ang mga pinagkakatiwalaang mukha ng GMA Integrated News. Obra ang mga iyan ng Cebuano artisan baker na si Marlo Pimentel Lidot na nagsimula sa paggawa ng pandesal at ibang tinapay noong 2010 gamit ang 2,000 pesos na puhunan.
Proudly made po talaga, purely Cebuano po as a Filipino po talaga na handcrafted po. Hindi lang basta-basta na tinapay.
Pwedeng magpagawa at magpa-customize sa kanya ng mga artisan bread sa halagang 1,200 to 1,500 pesos. Marami rin daw flavors gaya ng ube, keso, malunggay, kape at tsokolate. Perfect ding pangregalo anumang okasyon, lalo na ngayong Kapaskuhan.
Pwede po nating isi-serve or pwede po nating i-ano to talaga as a gift po during birthdays or any occasions, Father's Day, Mother's Day.
Nangangarap pa rin daw siyang magkaroon ng mas malaking pwesto at mapalago ang negosyo para mas maraming makatikim ng kanyang mga obrang fantastic. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, nakatutok, 24 Oras.
Inaalam ng pulisya kung may kaugnayan sa sindikato o sa POGO ang tatlong Chinong suspect na inaresto matapos masangkot sa road rage sa Pasay City kahapon. Ayon sa Pasay City Police, tinanong nila mga suspect kaugnay nito pero hindi raw sila nagsasalita. May ipinakita raw ang mga ito na credentials tulad ng ID. Patuloy ding inaalam ng pulisya ang kanilang pagkakakilanlan. Inaresto ang tatlong Chino at isang Pilipino kasunod ng banggaan ng dalawang sasakyan sa Roxas Boulevard madaling araw kahapon. Ang away, nauwi sa barilan. Dalawa sa mga suspect ay armado ng baril at kasama sa mga nakuha sa kanila ang mga kutsilyo. Aabutin ng hanggang 3 buwan ang pagkukumpuni sa BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard na nasira sa pagbangga ng barko ng China sa Escoda Shoal. May ipinadala ang PCG na ibang barko na magbabantay roon pero hindi nila idinetalye kung nakarating na ito. Nakatutok si Chino Gaston.
Dahil sa ilang beses na pagbangga ng mga barko ng China sa BRP Teresa Magbanua sa loob ng halos 5 buwan nitong pagbabantay sa Escoda Shoal, may naputol na mga bakal at nayupi ang tagiliran nito. Sabi ng Philippine Coast Guard o PCG, 2 hanggang 3 buwan ang kakailanganin para makumpuni ang BRP Teresa Magbanua na nakadaong ngayon sa Danao, Cebu. Unang inaayos ang malaking butas sa gilid nito. Ayon sa PCG, walang gagastusin ng gobyerno para ayusin ang kanilang pinakamalaking barko. Aayusin din sa Cebu ang BRP Bagacay at isa pang Coast Guard Patrol ship na binangga rin ng China sa Escoda noong August 19.
May kakayahan naman yung mga kababayan natin na mag-repair. So doon siya gagawin at alam ko under warranty pa siya at sasagutin pa ng bayan, ng company na gumawa, no, yung Mitsubishi.
Umalis sa Escoda Shoal noong nakaraang weekend ang BRP Teresa Magbanua dahil sa masamang panahon at ang ilang crew members nakaranas ng matinding dehydration at pagkagutom dahil sa pagharang ng China ng resupply sa barko.
Actually, that They're now okay. They have recovered. Merong human element yung ating mga gawain sa West Philippine Sea. Tao din po yung pinapadala natin. Huwag nating kalimutan na mga kababayan din natin yon. Pareho lang din po sila sa atin.
Nagpadala na ang PCG ng kapalit ng Magbanua sa Escoda Shoal pero hindi sila nagbigay ng impormasyon kung ilan at kung nakarating na ang mga ito ng Escoda Shoal. Noong nakaraang linggo, may namataang 9 na Coast Guard, 4 na Navy at 52 militia vessels ng China na nagbabantay pa rin sa Escoda na 75 nautical miles lang ang layo mula Palawan. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.
Muli magsasagawa ng transport strike ang grupong Piston at Manibela bilang pagtutol sa public transport modernization at consolidation. Ang LTFRB may programa para raw mahikayat ang iba na magpa-consolidate. Nakatutok si Darlene Cay.
Sa ika-6 na pagkakataon ngayong taon, magta-transport strike ang mga grupong Piston at Manibela bilang pagtutol pa rin sa pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program o PTMP.
Buong maghapon bukas at magdamag ay nasa mga ilang mga piling mass area. Kung sa bahagi po ng Quezon City, yung Novaliches, yung part ng E. Rodriguez, sa may Puregold, tapos yung sa may bahagi po ng Stop and Shop, at Baclaran, ano? Baclaran, Sucat, Alabang, at sa bahagi po ng Pasig at Pasig Marikina.
Sana raw ay kilalanin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang Senate Resolution 1096 na nananawagang suspendihin muna ang PTMP.
Hindi sila nakikinig pero nakakabiyahe pa rin kami. Kasi pandaraya din yung ginagawa nila eh. Ayaw nila kami hulihin kasi alam nila walang masasakyan yung taong bayan.
Ayon sa dalawang grupo, nasa 70,000 miyembro ng Piston at di bababa sa 100,000 miyembro ng Manibela ang sasali sa Tigil Pasada. Sa Metro Manila, nasa 20,000 na jeepney drivers at operators daw ang hindi papasada. Ang grupong Altodap na kabilang sa Magnificent Seven, hindi raw sasama sa transport strike.
Mahihirapan dito yung commuters. Ilang strike na po sila na ginagawa. Pero ang tanong, may nangyayari po ba sa ginagawa nila strike?
May libreng sakay ang LTFRB para sa mga stranded na commuter.
This is a monthly event na ng dalawang transport group na to. And in all of these events, hindi naman po naapektuhan ang transportation sa Metro Manila.
Ayon sa LTFRB, nasa 83% ang consolidation rate ng PUV drivers at operators sa bansa. Posible raw yang tumaas kapag pinatupad ang bagong programa sa mga jeepney driver at operator na hindi pa consolidated.
Posibleng tanggapin sila as members of cooperative, not to join new corporations or cooperative, but to join as members po. Sisimulan pa lang po ang programang ito at Next week po kami po ay uupo with Piston para po mapag-usapan.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Nagsimula na maagang botohan sa ilang estado sa Amerika para sa presidential election sa Nobyembre. Sa Minnesota, maaga nagtungo sa polling center mga residente para personal na makaboto. Pwede kasing email ang kanilang boto tulad sa South Dakota kung saan maaari na ring makaboto pati na sa Virginia. Isinagawa ang early voting halos 7 linggo bago ang mismong eleksyon. Muli namang inimbitahan ng isang media network para sa panibagong debate ang Republican presidential nominee na si dating US President Donald Trump at ang kanyang katunggaling mula sa Democratic Party na si US Vice President Kamala Harris. Pumayag dyan si Harris, pero tumanggi nang humarap muli si Trump. Sa pinakahuling survey, mahigpit pa rin ang laban sa pagitan ng dalawa na parehong nakakuha ng 47%. Mistulang hinugot daw sa isang pelikula ang nabidyohan ng mag-asawa habang nagbabakasyon sa Palawan. Ang mga isla tila unti-unti raw nilamon ng isang ulap. Kuya Kim, ano na?
Nabalot ng kaba ang bakasyon ng pamilya Marmeto sa Palawan. Sumakto raw kasi sa kanilang family vacation ang nagbabadyang sama ng panahon.
So yung week na yon, ang forecast po ng PAGASA is that meron ngang bagyo. We still push through. Pero during that morning, maganda naman yung panahon.
Pero habang nag-aalmusal daw sila sa El Nido, ang kanilang view, unti-unti raw nilamon ng tila isang malaking ulap.
Mga bundok doon, unti-unti na lang silang nawawala sa mist.
Pero sa halip na matakot, sina Jinyo namangha.
Para siyang ano talaga, gumagapang na ng mga fog. Then hindi namin alam na may kasama na pala yun na ulan.
Ang mga nakapanood sa in-upload ng video ni Hinyo, kanya-kanyang hula kung ano ang tila ulap na lumamon sa mga isla sa El Nido. Pero ano nga ba ito? Marami sa comments sa mga nakakita ng video na to, sinasabi ito raw ay fog o mist. Ano nga ba ang kaibahan ng fog sa mist? Ang fog ay ulap na sumasayad sa lupa. Nabubuo ito sa proseso ng condensation. Gaya ng fog, ang mist ay para ding ulap. Manipis na water vapor sa hangin nagpapalabo ng ating pananaw. Ang mist ay hindi gaanong makapal, kaya ang visibility ay hindi masyadong apektado. Ayon naman sa PAGASA, ang video na kinuha ni Jinyo, hindi mist o fog, kundi isang squall line.
Ibig sabihin nun, parang organized clouds o linya ng mga kaulapan na nagko-cause po siya ng thunderstorm. So usually kapag may squall line po, may malakas na hangin, tapos may mga pag-ulan din po itong kasama. Nung time po na yan, Palawan area, exposed po siya doon sa habagat. Taas yung chance na makaranas po sila ng mga pag-ulan. Delikado rin po ito kapag may ganitong klase ay may kasama ho itong malakas na hangin. Kung maliit po yung sasakyan pandagat natin, posible niya po talaga din mapatumba.
Kaya sina Jinyo, minabuti raw muna na antayin umaliwalas ang panahon.
Maayos na po yung weather. Nag-proceed na po yung island hopping na meron na pong clearance yung mga tours.
Laging tandaan, importante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo 24 oras.
Kung nag-iisip ng bagong galaan, come on over sa CAMANAVA. Dahil sa Valenzuela may binuksang boardwalk na makakatulong din sa pagharang ng mga basura. Pasyalan natin yan sa pagtutok ni Von Aquino.
Dito ka sa akin, sabayan mo kong bumiyahe.
Ikaw ba'y nasa biking or jogging era?
Din kang parang reyna.
O gusto lang na magmuni-muni while walking? Maaari yang gawin sa Valenzuela City Boardwalk na bawal daanan ng anumang motor vehicle.
Bihira na ngayon maka-jogging ng area na hindi ka masa-sideswipe ng tricycle or may kotseng naka-double park. Talagang a peaceful place for them to exercise, to walk, to freely go to the next barangay.
Pwede rin dito mag-go-kart na ngayong araw ay nilibre para sa mga bata.
Masaya po. First time ko lang po makasakay na isang go-kart.
Maganda siyang pasyalan kasi ano siya, maganda rin yung ambience. Para yung mga bata malibang, walang mga gadget.
Pero ang Valenzuela City Boardwalk hindi lamang pasyalan o recreational space para sa publiko, kundi isa ring flood wall.
It's a dual purpose. Nakakatulong na sa amin na maharang ang basura, nakakatulong sa amin na maprotektahan yung tubig pagpasok.
Ang 1.3 kilometer long flood wall, linear park at bike trail dumaraan sa mga barangay ng Coloong, Tagalag at Wawang Pulo. Bukas ang Valenzuela Boardwalk mula alas 5 ng madaling araw hanggang alas 10 ng gabi. Kung napagod sa physical activities, pwede nang mag-food trip sa mga kainan sa Tagalag. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.
Wala pa rin tigil ang gantihan ng rockets ng Israel at grupong Hezbollah ng Lebanon. Damay ang mga komunidad sa northern Israel at southern Lebanon. Ang pagsidhi ng hidwaan kasunod ng 2 araw ng mga pagsabog ng pagers at two-way radio sa Lebanon. Alert Level 3 of voluntary repatriation ay pinatutupad ng DFA sa Lebanon. Ang ating embahada sa Beirut hinihikayat ang ating mga kababayan sa Lebanon na lumikas na hanggat meron pa mga commercial flight. Inaabisuhan din ang mga Pinoy roon na makipag-ugnayan sa embahada at sa Migrant Workers Office sa Lebanon.
It's not just an aso, but a whole association sa dami ng dogs na lumahok sa isang poodle get-together event. Talagang positive vibes ang hatid ng mga poodle na yan with different sizes and colors pa. Ang ilan for the paw, Sean na nakasuot pa ng shoes at cute pink headband. Happy na happy sa mini party, hindi lang poodles, kundi pati na rin ang kanilang fur parents.
Villain na nga sa serye, pati ba naman sa TikTok, pero paandar lang yan ni Dennis Trillo, also known as Colonel Yuta Saito, sa kanyang co-star sa Pulang Araw. Narito ang aking chika. Mapagmalupit at kasuklam-suklam. Ganyan ilarawan ng viewers ang Pulang Araw character na si Colonel Yuta Saito, played by Dennis Trillo. Kuhang-kuha ng kanyang karakter ang gigil ng mga sumusubaybay. At ang villain energy ni Saito, in-invade na rin ang TikTok. Tila pinangatawanan ni Dennis ang pagiging kontrabida sa pranks na ang target ay ang kanyang Pulang Araw co-stars. Ang merienda ni Alden Richards, inagaw. Si David Licauco na nagpapalamig, uminit tuloy ang ulo. Si Barbie Forteza, nawalan ng water flask. Na kanino kaya? At ang balak na pagre-relax ni Sanya Lopez, naunsyami.
<laughs> Oo, syempre. Kailangan natin panindigan yung ating character para, alam mo na, mas maniwala sila doon sa mga pinapanood nila.
Wala naman daw pikunan. Ang kanilang off-screen biruan, pambalanse sa matitinding tagpo sa serye.
Mabibigat na yung mga eksenang ginagawa namin dito eh. So yun yung mga ginagawa namin para, alam mo yun, para papa-cool down dun sa stress levels.
Happy raw si Dennis dahil nakakagawa siya ng offbeat roles tulad ng kanyang karakter sa Green Bones, ang entry ng GMA Pictures at GMA Public Affairs sa 2024 Metro Manila Film Festival. Nakuna na raw ang ilang eksena kasama si Ruru Madrid.
Nakatulong yung magagaling kong mga kasama, lalo-lalo na sa aming prosthetics tsaka sa makeup. May evolution yung character and may transformation siya sa dulo.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Ivan?
Thank you, Nelson. Mga kapuso, 94 na araw na lang, Pasko na. At yan ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Ivan Mayrina. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, 24 oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.